Magandang tanghali po, mga kalaki. Welcome to Benguet. Ayan po, welcome to Benguet Province. Ayan, syempre po, mga kalaki, nandito po tayo ngayon para po mamasyal at mamigay po ng mga lucky numbers po para po sa ating mga lucky followers po na nakatutok po araw-araw po sa atin. At syempre po, mga kalaki, ngayon po ay ibibigay ko na po sa inyo ang ating mga sinumadang lucky numbers po ngayon pong araw na ito, mga kalaki. Kaya sa mga kukuha po ng mga lucky numbers dyan, lalong-lalo po sa mga bago dyan, ayan, pupunta tayo sa bundok na yan. Abay, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa inyo ngayong umaga po, mga kalaki, ng alas 11 ng umaga. Okay, kaya tutok na. Kaya kung handa ka na na kunin ang aming mga lucky numbers, abay, pwede na po, mga kalaki, kumuha na po kayo ng mga listahan nyo at ibibigay ko na po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at maraming mga turista. Mga kasabay ko yan na pupunta ng Baguio. Anyway, mga kalaki, eto na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 31, number 45, number 26, number 17, number 19, number 52, number 57, number 63, number 48, at number 10. Ayan po, mga kalaki, ang ating mga 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 6, number 24, number 37, number 32, number 28, number 18, number 12, at number 29. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers. <coughs> Ano ba yan? <laughs> 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 20, number 27, number 23, number 35, number 36, number 15, at number 5. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po. Number 2, number 5, number 9, number 13, number 21, number 24. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na rin po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 8, number 2, number 3, number 0, number 4, at number 1. Ayan lang po ating mga lucky numbers, mga kalaki. Isunod na po natin. Abroad pa rin po ito, ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 25, number 27, number 22, number 16. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po mga lucky numbers natin. Abroad, isunod na po natin ang mga lucky numbers natin dito sa Pilipinas. Kaya mga kalaki, sa mga kukuha po ng mga lucky numbers natin sa Pilipinas, abay, ihanda niyo po ang mga listahan dahil naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas Lottery. Pero bago yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook para po lagi kayo nakatanggap ng mga libreng lucky numbers na magagandang tips araw-araw para sa mga tinatayaan nyo sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at Jueteng mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, i-search niyo po ang followers, dapat meron pong 400,000 followers, kami po yan, check. At meron din po tayong second account, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers, nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,700 followers. At syempre po, meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na meron pong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger mo at aalagaan mo po ng 3 days mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang mga naka-follow po, nag-share ng mga video, nag-heart, bibigyan ko ng mga lucky numbers ng libre sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months po pag sumali ka sa private consultation. Tatayaan mo sa mga STL, National Lotto, Lotto Abroad, Lotto Pilipinas, Jueteng mga kalaki. Ako po magbibigay sa inyo sa loob po ng 3 months. At syempre po mga kalaki, bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit nang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tutok na po mga kalaki dito. Ito po ay walang pilitan. Kaya malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, abay isa ka pala sa suswerte at mapapanalo namin. Okay, kaya wag na po mag-isip mga kalaki ha. Subukan na ang aming magaling sa private consultation number. Baka sakaling dito ang swerte mo. Okay, at syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. At sa mga sasali po ngayong araw na to, may discount po kayo para 3 buwan tayong magsasama-sama, di ba? So, April, o tapos May, June, o di ba? Malay mo naman mapanalo kita sa loob ng 3 buwan na yan. May discount pa para makasali ka. Eto na po, mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, kunin mo na 642. Number 31, number 38, number 37, number 15, number 14, at number 9. At ito naman po ang 6-digit lucky number 645. Number 42, number 38, number 19, number 16, number 23 at number 27. At ito naman po ang 649, number 12, number 35, number 22, number 16, number 44, at number 6. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang 655 6-digit lucky numbers. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 27, number 38, number 46, number 49, number 12, at number 3. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, number 44, number 31, number 30,